Ah! Nanggigigil na naman ako sa mga haters na hindi mo alam kung anong pinagugutan. Pero dito sasabihin ko at matatameme kayo. Panalo po si Carl Jammes Wonderboy Martin via second round TKO sa kanyang unang laban sa American continent. American continent kasi hindi mismo sa United States, sa Mexico po, no? Ang kalaban niya si Anthony Jimenez Salas. Pero teka, teka, bakit hindi lahat natutuwa? At kung ano-ano pa yung mga pinagsasabi ng mga iba dyan. Kesyo mahina daw ang kalaban, kesyo pambabastos daw ba? Ano bang <laughs> pinagugutan nyo talaga? Baka hindi nyo alam sa mundo ng boxing. Ito, real talk to ha. Meron pong baguhan, meron pong professional, at merong walang alam. Saan ka dyan? Doon ka ba sa professional o doon ka sa walang alam? <laughs> Bakit ang boxer na si Wonder Boy ang pinanggigigilan nyo? Hindi ko maintindihan eh. Bakit siya? <laughs> Eh, bakit siya ang binabastos nyo? Eh, kung galit kayo sa mga vloggers, kung galit kayo sa akin, diretsuhin mo sa akin. Huwag mo idamay yung boxer na ang tanging kasalanan lang ay manalo at bugbugin yung kanyang ka-tune up na kalaban. No? Ganun naman talaga ang dapat niyang gawin. Pag tune up, dapat eh bugbugin niya. Tapos, ewan ko sa inyo, dapat ba pinaghihirapan ng tune up? Eh, mahirap sa training, madali sa laban. Anyway, eh, yung mga tao dito, ganun na ba talaga yung standards nyo? Ito i-explain ko sa inyo ng maayos, baka sakaling may matutunan kayo.
Powcast Sports. If you're new here, don't forget to subscribe and hit the notification bell.
Totoo bang fan ka ng boxing? O ewan ko sa inyo, baka hater ka lang dyan, ano? <laughs> Tanong ko lang, kasi nakakatawa yung mga sinasabi ng iba eh, no? Na mga hater daw ako ng boxer. Eh, hindi naman. Ang totoo si Casimero lang talaga yung pinag-aawayan natin lahat. Pero lahat ng mga boxers dyan, yung ibang boxer, respeto sa atin dyan. At respeto ko rin sila. At naiintindihan nila yung trabaho. Kahit si Wonder Boy noon, yung team niya, medyo meron kaming hindi pagkakaunawaan dati, pero hindi tumagal yan at nagkaintindihan din. Iba talaga pag professional, no? Maayos at naayos lahat. Kaya kayo, learn to move on. Ang problema, itong mga tao, pati ibang vloggers na puro clickbait at out of context lang ang ginagawa. Ginagawa niyo yung mga bobo yung mga tao. Let me break it down to you para malinaw itong laban ni Wonder Boy, no? First fight po ni Wonder Boy sa Amerika, naturalmente na hindi yan bibiglain sa kalaban. Alam natin na hindi ka-level ni Wonder Boy yung kalaban niya, kaya nga tinapos agad eh. Pinabaksak pa, not one but twice. Pak! Pak! Ganon ang nangyari. Kung hindi marunong yung mga tao mag-appreciate, eh, wala na tayong magagawa. Yung mga tunay na fans yan, apo, dapat masaya kayo. Sa wakas, may nag-aalaga sa mga boxers natin sa ibang bansa. Pero Eto na naman, galit na naman yung ibang mga tao, hate na naman. Pinapakain tayo sa mabibigat. Nagagalit kayo, pero pag tayo kumakain ng maayos, ayaw nyo. Seryoso. You know? O baka naman, ano, galit lang, inggit lang talaga yung iba o galit, ano? Isa pa, tried and tested na yung formula ni Sean Gibbons dyan na hindi ako magugulat sa isang araw o next year, eh, world title shot na yan. Tingnan nyo si Mark Magsayo, 3 fights after debut sa Amerika, eh, title fight agad. Ganyan. Di ba? Depende kasi yan sa mangyayari kay Wonderboy. Depende sa development niya. Kaya relax lang kayo. Masyado kayo nagmamadali. Iba ang sitwasyon niya pag yung boxer ay medyo may edad na. Kunwari, for example, kay Casimero, matanda na yon. Hindi na pwedeng mga apat na activity fights. Dapat dyan, world title na agad ang kalaban o sa mga sikat. Hindi yung mga up-and-comers at yung mga semi-retired. Pinag-aaksayan niya yan ng panahon. Eh, si Carl Jammes Martin, bata pa. Dapat lang na lahat tayo sumuporta dyan. At dapat tayo maging masaya dahil panalo siya. You know? Eh, kaysa naman yung, <laughs> ewan ko na lang, ano? Anyway, etong si Wonderboy Martin, maraming followers to, may mga critics na rin, at sure na sure ako, yung mga ganitong boxers na professional, sila yung magiging headline sa mga susunod na taon. Promise. But alam na rin ni Wonderboy at ng team niya, more bashers, more money. Pero the best answer is to keep winning and stay professional. Ako na bahala dyan sa mga basher. Kaya chill lang kayo dyan. Sana kahit papaano, no, naintindihan nyo po, no, ang panalo po ni Wonder Boy ay panalo po natin lahat. At trust the process. Pag 30 years old na si Wonder Boy at hindi pa rin nakakalaban ng matindi, yan, pwede nyo na i-criticize siguro. Anyway, ang tanong ko na lang siguro, sino ang gusto nyo makalaban ni Wonder Boy next? Ako, sasagutin ko yan sa next video ko. Hanapin nyo na lang at <laughs> gagawin ko na yan kagad after nito. Pero ngayon, congratulate na lang natin si Wonder Boy. Maging masaya na lang tayo. Huwag tayo umiyak. Panalo na nga.